Sa Barangay Culiat, Quezon City, sugatan ang mag-asawang sakay ng motorsiklo matapos makabanggaan ng isang taxi. Patuloy namang inaalam kung sino sa kanila ang may pagkukulang sa naturang insidente. May news to go si Oscar Oida.
Halatang di mapakali ang rider na si Ernie Campaner habang tinutugunan ng mga rescuer ang sugatan niyang misis sa bahaging ito ng Congressional Avenue Extension, Barangay Culiat, Quezon City. Kapwa sila sugatan makaraang makabangga ng kanilang sinasakyang motorsiklo ang isang taxi sa isang U-turn slot sa lugar. Ayon kay Campaner, padiretso daw sila nang biglang magpumilit na pumasok sa isang U-turn slot ang naturang taxi.
Galing siya doon sa kabilang side, sa kabilang side. Kami parating, busina ako ng busina sa kanya. Lalagpas na kami, pinilit siya pang makapag-U-turn dito samantalang galing siya sa kabila eh.
Giit naman ng taxi driver, matulin daw ang takbo ng motorsiklo. At bukod dyan,
Kaya lata, lata naman nakainom yung driver eh, ng motor eh. Bumaba ko ako. Tapos pagbaba ko, tinitingnan ko, tini, tina, tini, tini, tinenji ko sila. Bigla akong pinukpok ng, ano, ng helmet. Tapos okay na, kalma na, maya maya, bum-, bumangon ulit, tumayo ulit, pinagsusuntok na ako, hinaw-, hinawakan ko ako.
Siyempre sir, kahit naman ikaw sir, makita mo asawa mo ganyan, di ba sir? Magagawa mo yun. Ay, init ang ulo mo sir. Siyempre, kahit sa misis mo, ayaw mo mangyari yung ganyan, di ba?
hindi naman itinanggi ni Campaner na nakainom siya, kaya nga raw imposibleng mabilis ang takbo nila.
Medyo nakainom ako kasi galing kami sa, ano, sa birthday ng pamangkin ko.
Pero, kamusta ang pagmamaneho?
Hindi, okay lang sir, kasi sabi nga ni misis ko, dahan-dahan lang tayo kasi nga nakainom. Dahan-dahan lang talaga kami sir.
Agad namang naisugod ng ospital ang sugatang misis ni Campaner. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad kung sino ang dapat managot sa aksidente. Oscar Oida, G M A News.